Nasa sulat rin naman po ni Apostolo Pablo yun sa four four ng ikalawang Korinto na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisampalataya. Eh hindi ako sa sinampalataya nun eh. Hindi ko sinampalataya na si Maria ina pala ng Diyos.
Kalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Dahil bulag pa ako nun eh. At hindi naman natin maiiwasan yun dahil nasa sulat rin naman po ni Apostolo Pablo yun sa four four ng ikalawang Korinto na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang pag-iisip ng hindi nagsisisampalataya. Eh hindi ako sa sinampalataya nun eh. Hindi ko sinampalataya na si Maria ina pala ng Diyos. Gaya ng pagkaka-explain sa debate namin ni Bro Paul, na yung Kristong Diyos nasa loob ng haing katawan sa G five ng Hebreo, na kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. At yung nasa loob ng katawan na yon, o yung haing katawang nasa sinapupunan ni Maria, may pagka-Diyos pala doon. Gaya ng sinasabi ni Apostol Pablo sa two nine ng Kolosas, na sapagkat sa kanya nananahan ang likas na kalagayan ng pagka-Diyos nang siya'y maging tao. Eh paano naging tao? Eh nung nasa sinapupunan siya ni Maria. Ibig sabihin, sabay palang ipinanganak ni Maria yung haing katawan at yung nasa loob nun. Kaya napag-isip-isip ko kung meron tayong pag-iisip, hindi yung isip ng mga Protestante, si Maria talaga ay ina ng Diyos. Kaya, ayun ang nagagalak ako, naintindihan ko yung logic ni Bro Paul Alima. Katunayan, nung unang debate namin, ninenervyos talaga ako doon, Father Darwin. <laughs> Hindi ko lang masabi eh. Eh kasi, eh, mahirap talaga pagkalaban mo yung katotohanan. Kaya, saksi naman kung nanonood man sila kapatid na Erin ngayon, yung galit na galit sa akin, yung mga kasama ko, lalo sa debate, alam naman nila nun, after debate, hindi nila ako makausap. Kasi iniisip ko talaga ng iniisip yung debate, tas yung mga stand ni Bro Jando, at yung doktrina ng Iglesia Katolika. At napatunayan ko na sa Diyos talaga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana na siyang tinatag ni Kristo thirty-three A D. Bakit? Eh, wala namang iglesyang naitatag dito na sobrang tagal na nanatili, nananatili ngayon, kundi ang Iglesia Katolika eh. Gaya ng sinasabi ni Kristo sa sixteen eighteen ng Mateo, na kahit ang pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya, ang Iglesia ni Kristo, napanaigan. Ang Iglesia ni Soriano, napanaigan ni Rason. Bakit? Eh simula nang mamatay si Eli Soriano, nung namuno na si Rason, yung itinuturo ni Soriano, pinanaigan na ni Rason. Katunayan, nagkokontrahan na silang dalawang magtito. Eh, paano magiging tunay na iglesia yun? Hindi nagkakaisa. Dahil iisa lang yung nakita kong nagkakaisa. At yun ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Iyan po, Padre Darwin. Salamat po mga kapatid.
Salamat, bro. And then, uh, tuwang-tuwa siya ngayon dahil nakakonfess siya sa lahat ng mga pagkukulang niya sa Diyos at sa, sa simbahan ni Kristo na akala niya uh, ito ay peke. Akala niya, no, ito ay hindi sa Diyos. Pero, yung uh, pinagdidipensaan niya ay yun pala ang hindi sa Diyos. Amen? <clears throat> At si Brother L, uh, John uh, Fernan, from, isang handog. Siya po ay isang handog from Iglesia ni Cristo. Handog na isilang sa, uh, sa Iglesia ni Cristo. And then, silang dalawa ay uh, si Brother John doon na magpabautismo sa kanilang parokya. Dahil malayo naman dito, kukuha siya ng baptismal certificate, no? <laughs> Pupunta pa siya ng Bohol, no? So, doon na lang sa, para malapit sila doon. Pero si Brother uh, Jared, nabautismuhan na po siya sa pagkakatoliko. Uh, so, hindi na isa lang bautismo, di ba? <laughs> Hindi kailangan bautismuhan. Profession of faith. Nagsagawa na siya ng profession of faith kanina. And then, nangungumpisal. At patuloy pa yung ongoing pa yung kanyang catechism. At i-deliverance din natin siya bukas sa team natin. At ipa-renounce natin yung mga dapat i-renounce para yung mga occult spirits <clears throat> na entry point sa kanyang buhay ay hindi na makapag, ano, makapag-disturbo sa kanya. Tuloy-tuloy na yung pagbabago niya, tuloy-tuloy na yung paglago niya sa mga virtues. Hindi lang sa gifts, hindi sa mga virtues, no? At uh, ngayon ay malumanay na siya. Noong una ay, alam mo, Father, puno ng puot yung puso ko. Pero ngayon, puro ng pag-ibig. Amen, bro? At marami pa siya matutunan, kahit ako eh. Lagi pang nag-aaral, no? So, kahit pari na ako, hindi ko makukuha agad yung mga doktrina ng simbahan. Ang dami ko pang dapat matuklasan. Okay? Si, ilang taon ka na, sis? twenty-nine, no? From, ano? From Cortez. At siya po ay nag-react kahapon. Ah, kahapon ba yun? No, kahapon. Ah, uh, isagawa pa natin yung ongoing na catechism sa kanya at ongoing exorcism. Ah, uh, nag-react agad, napaso sa Holy and Exorcise Oil. At yung kanyang sister-in-law, uh, nag-react, nagro-rosaryo sila dun sa kanilang bahay. At uh, nag-aawit kayo ng Salve Regina. At nag-react yung kanyang sister-in-law. Nandito din yung sister-in-law niya. Tingnan natin kung sino ba yung uh, tatlo na ma-exercise ko ngayon. Dahil <clears throat> marami po, no? Maraming i-exercise ko uh, ngayon, tatlo. At Uh, nagtatago lang talaga yung demonyo. Normal na normal yung kapitbahay natin. Uh, hindi natin alam na marami na pala yung naka-influence sa kanya. No? So, ngayon, mag-exercise ako after sa blessing ko sa inyo mga religious items. And after exorcism ko, lalabas ako, anointing of senses and anointing of the sick. Anointing of the sick is sacrament. <clears throat> So, ngayon, uh, naka-receive na kayo ng katawan ni Kristo, tatlong sacrament yung matanggap ninyo. Papunta na si Father Cross for sacrament of confession. Sana po ay i-confess nyo lahat yung mga kasalanan natin. Magaan yung ating maramdaman as long as we confess our sins. No? And then, anointing of the sick, tatlo po yun. So, sa pagpunta ninyo dito, hindi yung sarili ko ang ibibigay ko sa inyo. Sino ba ako? Oh, oh, I'm just unprofitable servant. I am nothing. No? Kaya nga, pinupromote namin ang sacrament. Because sacrament is everything. Ano ang sacrament? Sacrament is everything because it is Jesus. The one who instituted the sacrament is not Father Darwin. It is Jesus. So, sa pagkabata natin, binabautismuhan tayo. Kaya sabi ni Kristo, gawin niyong alagad ang buong mundo, no? Sa pamamagitan ng bautismo. So, nabautismuhan na ba kayo? <clears throat> So, sa mga hindi pa nabautismuhan, very important yan, very essential yan sa ating pagsunod ni Kristo. Kaya yung mga apostol, nagbautismo sila. Acts of the Apostle chapter sixteen verse fifteen, binabautismuhan niya ang buong pamilya. Matawag ba yung pamilya kung walang bata? Hindi. <laughs> So, ang mga apostol, nagbautismo na buong pamilya. So, hindi pa matawag na pamilya kung walang bata. Anong tawag yun? Couple lang. Hindi pa family. No? Anong kahulugan ng family? Acronym yan eh. Father and mother, I love you. Sino nagsasabi? Yung bata. <laughs> Father and mother, I love you. Yun ang kahulugan. F A M I L Y. Father and mother, I love you. Yan ang kahulugan ng family. No. So, nagbautismo siya buong pamilya. Sabi ng Protestante, walang bata yon, malaki na yon. No? Malaki or maliit, pamilya yon. Di ba? Mm. Dahil yung bautismo. Father, bakit bautismuhan yung bata? Wala yung kasalanan eh.
Kung gano'n, bakit nagbabautismo si Kristo? Wala din siyang kasalanan eh. Di ba? So kahit walang kasalanan si Kristo, nagbabautismo. Lalong-lalo na tayo, galing tayo sa mga kasalanan na mga ninuno natin. Kung si Kristo nga ay nagpabautismo na pure and immaculate, walang kasalanan, lalong-lalo na tayo. Di ba? Yung logic nila is unbiblical. At kung magkasala tayo sa pagtubo natin, may sacrament of confession. Grabe. Yung mga sakramento ay pagmamahal ng Diyos sa atin. At binibigay pa ni Kristo yung sarili niya. I am the bread from heaven. Ako ang tinapay galing sa langit. Ang kakain ng tinapay na ito ay bibigyan ko ng buhay na walang hanggan. Grabe. No? At ang tinapay na ibibigay ko sa inyo, ang aking laman, aking katawan. Ang ipainom ko sa inyo, aking dugo. Wow! And then kung may nobya ka na, magpakasal kayo. May lumapit sa akin kanina, may nag-anoint ako ng mga mga lola at lolo. Sabi ng anak niya, Father, kasal lang kami sa civil. Father, gusto ko magpakasal na. So, magpakasal ka, lima lang yung requirement katao sa kasal. Lima lang. Kayong dalawa, pare, at yung mga ninong mo. Hindi, lima lang. Hmm. So, hindi magasto. Amen? Lima lang. At dahil puno tayo ng garbo, puno tayo ng pagpataas, so hanggang ngayon hindi ka pa nakasal. No? Ang unang milagro ni Kristo, kailan nangyari? Sa kasal sa Cana. Wow! And then, kung may sakit, mayroong anointing of the sick. At yan po ang ibibigay ko sa inyo. Anong sabi ni Apostol Santiago? Kung may magkasakit sa inyo, tawagin niyo yung pare. At mag-anointing siya sa may sakit. Yan ang gagawin ko sa inyo mamaya. Okay? When you receive the sacrament, you receive the hands of Christ. May pumunta dito, mga matanda. Father, nandito ba si Father Darwin? Hmm, sagot naman ng mga kasamahan ko, wala na eh, hindi open ngayon. Lunes to Wednesday, walang open. Bakit ano ba yung pakay mo kay Father Darwin ay? Magpahipo kami. <laughs> Hmm, sabi naman ng mga kasamahan ko, kami na hipo na eh. <laughs> So alam nyo, hindi yung kamay ko ang hihipos sa inyo. When you receive the sacraments, it is the hands of Christ. When you go to Mass every day, you receive Christ, literally Christ. His divinity, His humanity is in your life. Tinatanggap mo eh. Nangungumunyon ka eh. Amen?
May bayad ba? May entrance fee ba yung kapilya ninyo kung may misa? Meron, wala? Libre lang. Binibigay niya yung katawan niya libre. Sasabihin man ng pare, sakristan, sakristan, bantayan mo yung mga hindi humuhulog sa sibot. Hindi nagbigay sa sibot. Bakit, Father? Hindi natin bibigyan ng katawan ni Kristo. Kung sa may itong ihatag, Father, bukog ni Kristo. Kalansay ni Kristo para ba? Bukog ng mga tihik na dagko. Bibigay ka o hindi, ang matanggap natin, katawan ni Kristo. Amen! Dahil mahal ka ni Kristo. Alam nyo, yung nangyari sa Lanciano, Italy, yung tinapay na naging katawan ni Kristo, hanggang ngayon, nandyan pa. Walang preservative, walang chemical na inject. Hanggang ngayon, yun po ay milagro. one thousand two hundred years na ang nakalipas. Yung tinapay na naging katawan ni Kristo, yung bino, alak, naging dugo ni Kristo, hanggang ngayon. Sabi ng mga scientists, paano ito nangyari? Imposible ito. Hindi na decompose. Hindi na lalagnas. Dahil yun ang sabi ni Kristo, ang ibibigay ko sa inyo ay pagkain na hindi malalanta. At yung pagkain na yon ay ibibigay ng anak ng tao sa inyong lahat. Amen! Mga nanay, mga tatay na nandito, ang pinaka-the best na pagkain, ibigay niyo sa anak ninyo. Yun po ang tinapay galing sa langit. At may bigay po yun sa lahat ng kaparian sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Bigyan natin ng papuri ang ating mga kaparian. Amen? Ngayon, dalawa yung misa ko dun sa kabundukan. At binibigay ko yung katawan ni Kristo. Ito. Sa lahat. No? Pwede na ako matulog mamaya. No? <laughs> Dahil na-comply ko na yung mission ko ngayong araw na ito. At ngayon din, ibibigay ko additional ang sacrament, yung confession. Wow! Kung alam na ng mga tao yan, mapuno yung mga simbahan. Kung alam ng tao yan, yung mga Katoliko, maraming Katoliko na hindi nila alam yung doktrina natin. Dahil busy. Bakit hindi nila alam? Busy. May may seminar tayo, busy. May talk si ano dito, busy, din muna ako, busy. Anong kahulugan ng busy? Being under Satan's yoke. Anong kahulugan ng busy?
Mm, being under Satan's yoke. So, yan ang dapat nating ilagay sa ating isipan. Unahin natin ang Panginoon. Kung unahin natin ang Panginoon, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Ano sabi niya? All these things shall be added unto you. Lahat ng need mo ibibigay ng Diyos. As long as we prioritize God. Sa pagising mo ngayon, pinaprioritize mo ba yung Panginoon? We start our day with God, not with our gadgets. Mm. Eh, sino nagtitik sa akin ngayon? Start your day with God, not with your gadgets. Do the sign of the cross. Make a prayer, consecration to our lives to God. At before ka matutulog, consecrate your life to God. Yan dapat natin gawin. So, ano mangyari? Puno ka ng pag-asa. At ikaw maging instrumento sa pag-asa sa buong uh, sanlibutan. Sa community mo, sa pamilya mo, puno ka ng pag-asa. No? Pagdasal kita. No? Ipagdasal ko yung simbahan. Ipagdasal ko yung sarili ko. Ipagdasal ko yung pamilya ko. Ipagdasal ko yung kapitbahay ko. Wow! No, madasalin na tayo. And then, our day is productive. Our day is fruitful. Our day is full of energy and enthusiasm. Yan ang kinakailangan natin. At lagi tayo nakikinig sa mga negatibo, ah, ma-expired ka. Hmm. Hindi ka na inspired. Expired, no?